Marami nga ang naku-curious at nagtatanong sa akin kung paano ko nga raw ba ako natuto magpalit-palit ng mga pyesa ng motor. Diba? Makikita nyo nga dito na from two valve to four valve ay ating nagawa na. At ngayon nga ay isi-share ko sa inyo kung paano nga ba ako talaga natuto. Dati nga ay katulad mo rin ako na talagang medyo mataas ang curiosity pagdating sa motor. At doon nga ay nanood lang ako ng nanood ng mga vlog. At may mga nakita nga akong nag-upgrade. So na-curious ako at ginawa ko, bumili ako ng isa pang motor, ay makina pala, at merong uh, papel naman yon. Yun, nung uh, inayos ko na yon, doon binaklas ko yon, tapos kinalas ko, tapos sinasalpak ko nga pala yon dito sa aking uh, pinaka wave na motor dahil parehas nga silang wave na motor. At ayun, nung nakuha ko na kung paano baklasin lahat, syempre dumating din yung time na may nasira din ako. At <laughs> ayun nga yung pag pang-practice ko, doon nga talaga ako may nasirang mga ibang parts ng motor. At uh, syempre, okay lang sa akin yon dahil nga nagpa-practice pa ako. Lalo-lalo na nung, nung nalaman ko na pwede palang i-upgrade yung mga lower C C, gagawin mo one fifty C C. Doon ay syempre gumastos na naman ako at nagtanong sa mga tropa na talagang alam kong may alam at may background na sa mga motor. Pagkatapos nga nun, sobrang dami ko ng mga piyesang nabili. Tapos ayun na nga, naisipan ko na nga mag-vlog <laughs> dahil nga naisip ko na possible na makabawi din ako kung i-upload ko yung mga video na yon sa YouTube. At yun, maganda nga yung naging uh, kinalabasan ng mga ginawa ko na yon. At eh ngayon, yung ginanggastos ko nga dito sa four valve natin ay galing lang din sa YouTube. Kung hindi nga tayo nag-YouTube ay baka hindi tayo nakapag four valve. Ganun lang yung mga ginawa kong way. Basta kung trip nyo talagang gawin at kung gusto nyong magawa, napakarami ng reference ngayon. Meron ng YouTube, meron ng Facebook, ayan, meron pang Google. May mga diagram ba akong tiningnan doon. At ayun nga, naging guide ko lahat ng yon para matuto ako sa motor. At hanggang ngayon nga, kahit na meron pa akong uh, ibang trabaho, ay mahilig pa rin ako magbaklas ng motor. Ngayon nga ay kasalukuyan, ako nga pala ay naggugupit. Pero pagka may mga magpapagawa ng motor dito, ako pa rin yung tinatawag nila. Talagang tinutulungan lang natin silang lahat. Kumbaga give and take lang tayo, di ba? Pagka binaklas natin yung isang bagay, make sure na may kakabit natin siya ng tama.
Sound check.
Napakarami na talagang way ngayon kung paano matuto. Basta mahilig ka lang. At ito nga pala, dito ay makikita nyo, ayan, yung aking uh, four valve na running na.
Parang buong buuin talaga.
O, ah, diba? Running na nga siya at sobrang solid na. Nawa nga pala ay maging inspirasyon sa, sa inyo. Kung gusto nyong matutunan yung isang bagay, ay talagang gawin nyo. Kayo mismo yung magtiyaga kasi walang ibang magtsatsaga para sa inyo. Yun lang. God bless. Peace.